Mga kasinyal, ito yung mga videos na dapat nyong abangan sa ating channel. Ano-ano bang mga videos to ang dapat nyong abangan? So, number one, mga kontrapelong kulay mula sa mga sinaunang mga paniniwala. Part two, part three, and then part four. Meron na tayong part one dyan. Uh, nandiyan lang sa ating video. Latest upload yun. Meron din tayong video na ang lihim ng kulay abuhin at ang lunar calendar. So, pakaabangan nyo yan mga kasinyal. Meron din tayong kasinyal upcoming video na manok na alam ang final exam. So, posible ba to mga kasinyal? So, pakaabangan nyo yung video na yan kasinyal. Magandang topic yan. Pati na rin ang video natin na ang top five na bibihirang katangian ng ating mga napili na maaaring hindi mo pa nakikita or di kaya naman eh nakita mo na pero binabaliwala mo lang. So pag meron ka nitong limang katangian nito, napakaswerte nito mga kasinyal. So pakaabangan nyo yung video na yan. At ang number five natin, mga kahulugan ng kulay ng mga paa ng ating mga napili. So meron palang mga kahulugan mga kasinyal yung mga kulay ng mga paa nila. So para malaman mo, abangan nyo ang mga susunod na upload natin. Thank you so much for watching to this video. At sana abangan mo yung mga upcoming videos natin na yan. So thank you. So thank you so much for watching to this video, and don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell para updated ka sa lahat ng video na aking ini-upload. Once again, FranzKiel Vlog, signing off.
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
Hey guys, do you like the video?
I won't stop till I wear the crown.
If yes, please don't forget to subscribe and like the video, it really means a lot to me. Thank you.